Basta nga nagluluto ako ng ganitong sitaw, dinadagdagan ko na talaga yung sinaing. Ito nga yung gagamitin kong panahog dito sa ating lulutuing adobong sitaw. Ito yung atay, one fourth na atay at saka one fourth lang din na laman. Ginagawa ko nga pala dito, hinihiwa ko lang to ng maliliit. Mga bite size lang ang sukat at saka ganyan ang itsura niya, pahaba siya. Yung tipong parang magluluto ka ng igado, ganun lang yung itsura niya. Hilig ko kasing naglalagay ng atay sa adobong sitaw, kaya naman pag bumibili ko ng karne ng baboy, nagpapadagdag ako ng atay kahit one fourth lang. So sa mahal ng sitaw ngayon, nagulat talaga ako, biruin mo thirty-five pesos twenty pieces. Abe, pag may tanim ka palang sitaw, para kang namumulot ng pisong mahigit ang isang piraso. Kaya yung may mga taniman dyan, kaway-kaway sa inyo. Ah, napakaganda ng anin ninyo ngayon. Salamat sa Diyos at binigyan tayo ng biyaya ng Panginoon. At yun nga, pagkatapos kong hiwain yung ating karne, eh, naghiwa na nga ako dito ng sibuyas na puti. Hanggang ngayon naman, mura pa yung sibuyas na puti na yan. Saka mga limang butil na bawang, ayan, tinadtad ko lang ng ganyan. Tapos nga yan, ito yung sitaw na binili ko, kulay green. Yung iba kasing sitaw na parang medyo maputla yung pagka-green niya. Parang ayokong iluto yun eh, kasi parang ang tigas-tigas, ang tagal-tagal lumambot. Ito kasing green, madali lang itong lumambot. Ewan ko, para sa akin lang ha, pero kung kayo, mas prepare nyo yung ganong kulay na sitaw, yung medyo maputla, eh okay lang. And I'm just sharing my thoughts. Wow, English yun ah. So yun, bali na hiwa ko na nga at huhugasan ko ulit para nga siguradong malinis tayo. And then, go na tayo sa pagigisa. So ayan, lagay lang tayo ng mantika sa mainit nating kawali at dito na tayo magluluto. So ayan, lagay na natin yung sibuyas na puti, tapos gisa-gisa lang. Ah, patunayan natin na marunong tayo magluto. Yung mga kalalakihan, taas ang kamay dyan. Huwag tayong susuko hanggat hindi natin napapasarap ang ating mga niluluto. At sa mga kababaihan na masasarap magluto, eh congratulations po at congrats din sa inyong asawa na talaga namang may pagmamahal ang inyong pagluluto at lalong sumasarap. At ayan na nga, nang mapansin ko, eh nag-uumapaw ang aking mantika, kaya naman babawasan natin at ito naman ay pwede naman gamitin natin sa mga susunod nating lutuin. Itabi lang natin yung mantika na yan. At ngayon nga, ilalagay na natin yung ating karne ng baboy at saka yung atay. Bali, kung tutuusin, mas maganda kung uunahin nyo talaga dito yung karne lang at hihulin nyo yung atay. Pero this time, eh, talaga namang kailangan, kailangan ko lang makaluto at ako'y nagmamadali kasi nga, eh, tayo may lakad pa. Basta sabi nga ni Batman, bahala na kung ano kalalabasan. De, joke lang. Ayan, at naglagay na tayo ng oyster sauce at yun, pamintang durog. Tapos nga, halo-halo lang din, mekos-mekos. Para tuloy na nga maluto at lumasa yung ating mga inilagay. So, kailangan sa pagigisa pa lang ay tumatalab na yung ating mga ingredients. At siguro nga nanonood ka pa rin hanggang ngayon, like, comment, and share. Huwag mo na rin kalimutang mag-follow sa ating page at huwag mo na rin kalimutang i-comment kung taga saan ka para naman alam natin kung saan nakarating ang ating video. Salamat! Ayun, at balik tayo sa ating mga nilagay. Naglagay lang ako ng laurel, toyo at saka suka. So yung toyo at suka, equal-equal lang ang nilagay ko dyan. So ginamit ko na naman yung aking mahiwagang tansyameter. So ayun nga, at nilagay na nga natin yung ating mga sitaw. So gawin natin, i-medium lang natin yung ating apoy at ating tatakpan ito para nga mabilis siyang lumambot. So ten to fifteen minutes, ganyan na itsura niya. At ayan, nakikita nyo naman, nag-iba na ang kulay ng sitaw. Ibig sabihin ay naluluto na siya.
Ito nga yung time na talagang naaamoy mo na yung niluluto mo pag ganyan na itsura niya at talaga namang kailangan eh may luto ka ng sinaing dahil pag hinain mo yan, kailangan talaga eh harap na harap na tayong lahat at kakain na. Para nga magkalasa pa, eh dinagdagan ko pa nga ito ng pampalasa, nasa sa inyo naman yan. At saka naglagay din pala ako ng kalahating kutsarang asukal na pula para nga may dagdag tamis. Yun yung masarap sa adobong sitaw, yung manamis-namis talaga. At para nga mabalanse rin yung ating lasa. So ayun, medyo nakukulangan talaga ako sa sabaw eh, kaya dinagdagan ko pa ng konting sabaw at talaga namang hihigupin ang kanin yan. Sabi nga nila, pag kumakain ka, masarap daw yung may binabahog. Yung sabaw ang ibig kong sabihin na hindi yung bahog na tao. So ayun at tikiman time na nga at pagka okay na, eh tara na at magpe-plating na tayo. Ayun at sana ay nagustuhan nyo yung ating niluto ngayon. At salamat nga pala dun sa mga nagbibigay ng star, sa mga nagko-comment at saka mga nag-share. Sana patuloy kayong mag-like, share and comment dito sa ating video.